Po na nahatiran ng tulong ng Iglesia Ni Cristo ang marami pong residente sa Ilocos Sur na biktima po ng pananalasa ng Bagyong Julian. Ito ay matapos ang sinagawang sunod-sunod na lingap sa mamamayan sa naturang lalawigan. Alamin po natin ang detalye sa report ni Laila Tumanan.
Nagdulot ng matinding pinsala ang Bagyong Julian sa Northern Luzon, partikular sa mga naninirahan sa seaside o tabing dagat kung saan ang mga kabahayan at kabuhayan ay napinsala. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, pinakamatinding naapektuhan ng bagyo ang Region one na umabot sa forty-four thousand five hundred twenty-one ang apektado, katumbas ng nasa thirteen thousand one hundred five na pamilya. Maging ang Region two at Cordillera Administrative Region. Nakapagtala pa ng mga pagguho ng lupa dulot ng malalakas na hampas ng hangin at ulan sa mga lugar na dinaanan ng bagyo. Sa pangunguna ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, ay agad na nagpadala ng lingap sa mga mamamayan sa mga biktima sa mga naturang rehiyon. Kabilang na ang lalawigan ng Ilocos Sur na dito ay maraming mga residente ang dumaing ng kahirapan at pangamba sa naranasang kalamidad.
Malakas po ang ulan, binaha po sa labas, hindi po kami makalabas dahil po tabing dagat din po kami.
Hindi po ako nakapagtrabaho dahil binabantayan po namin yung ano, yung sa may tabing ilog. Baka po kasi tumaas po yung tubig.
Kinakabahan po dahil yun nga po, lumalakas po yung alon, yung hangin. Lalo po kami po doon laging nawawalan ng kuryente.
Apektado lalo na ang pangunahing kabuhayan ng mga mangingisda.
An-ano sa latan ma'am, isu met ti pagsapulan mi uray no adda pigpigsana bassit ma'am, inkami latta igasang-gasat mi latta met. Anos latta ma'am, an-anusan latta ma'am no adda nga masapulan ma'am isu latta met ti kuan ma'am. Ken maysa pay ma'am agkalkala kami ma'am.
Ay medyo nahihirapan po ang mga nangingisda dahil eh, kung minsan po malapit, mayroon, mayroon naman river dito sa amin yung ilog, mayroon naman nahuhuli dyan pero hindi lang sapat na pangkabuhayan. Kung maalon po, hindi nila kayang ilusong po yung mga motorized bangka po nila sa laki ng alon. Matataob lang po sila sa laot. Pag nasira na po yung bangka, medyo tambay muna po ito. Kung ang gagawin po yung ibang mangingisda, kung mayroon po silang balsa na kawayan, isasakay na lang po sila doon. Pero hindi po sila makarating sa malayo.
Magkakasunod na lingap sa mamamayan ang isinagawa ng Iglesia Ni Cristo sa tatlong dako sa Ilocos Sur. Ito ay sa bayan ng Narvacan, Vigan City at sa Magsaysay.
Ako po ay nagpapasalamat po sa pamamahala at sa tulong din po ng Panginoon. Dito po sa natanggap po naming lingap na kahit po mahirap po ang buhay at na nararanasan po namin sakuna sa panahong ito, andyan pa rin po kayo tumutulong po sa amin at hindi niyo po kami pinababayaan. Maraming maraming salamat po.
Unang-una po, papasalamat po ako sa kapatid na Eduardo P. Manalo po sa pagsasagawa po ng lingap sa mamamayan dito sa Ilocos Sur po.
Isa lang ang lalawigan ng Ilocos Sur sa mga probinsya na pinagdausan ng sabay-sabay na agarang paglingap ng Iglesia Ni Cristo bunga ng pananalasa ng Bagyong Julian. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.